Said oh.
Ay, okay na yata. Cancel na rin yung fried rice.
Said.
Marami pala ito.
Ayan. Said.
Ano sa
Kuwan tayo oh. Video ka rin. Para may pang-upload.
Lubat na. Wala na akong ano.
Ay! Nandito may artista po tayo. Shout out ka nga dyan. Shout out.
Hi po, shout out.
Ayan. Kasi ngayon ka lang nakita sa, sa camera ko. Ayan. Ayan. Ayan.
Ang daming camera.
Oo nga. Ganyan yung mga pag-vlogger ka, ganyan talaga nakahanda yung mga camera.
Haggard na pati kami.
Bakit ginabi ka na dito?
Nag, ano, nag-attend pa po kami na, ano, na cheer dance. Kasi required para sa attendance.
Ah,
Sa college, mahalaga ang attendance.
ay, oo.
Kala namin M M lang. Kailangan pala mag-attend. Pagka kasi may penalty. Pero di pa nagawa.
Ano yung penalty? Ano yung penalty?
Wala pa naman pong announcement. Pero kompleto man kami, kaya wala kami penalty.
Ayun. Ayun. Okay. Ubusin mo. Si Toto, simpleng-simple lang. Oh.
Isang bunggo lang talaga.
Ayan po mga kalingap, ano, galing po kami sa sa ating uh, kwan. Galing po kami ngayon sa practice para bukas. So gabi na po ano mga kalingap. Uh, at sa ngayon po ten o'clock na. At uh, yun, inabot kami ng gutom. Kaya nandito po sila Trexie. Ayan. Tapos sila, siyempre dito po kami kumain sa, ayan po mga kalingap, dito kami kumain. Ayan, Snack House, twenty-four, twenty-four hours open. Ayan, sakto sa lasa, magaan sa bulsa. Kaya lang medyo maalat. Ayan po sila.
Yan, ito po ngayon ang uh, dito po ito sa Lagoon Daet mga kalingap. Ah, uh, three o'clock, uh, ten o'clock po ng gabi, ganito ang uh, ang kalagayan sa Daet Lagoon. Ayan. Dito po oh, twenty-four hours maraming kumakain.
Okay, masunod na lang kami kaysa magpa-penalty pa kami. Kaysa maglandukan kami dyan.
Ayan, bagong uh, tapos na po kami kumain mga kalingap. So ngayon,
Wala. Ano, Hindi, may mga outsider na doon. Tinatat tinatatakan lang kapag malabas para makapasok ulit. Beb, antok na ang jowa daw mo. Ay, pagod pagod na.
Busog?
busog ka na bro.
Ha?
Busog ka na.
Oo. Ganda pala ng ano, no?
Nagbido ka?
Ganda pala ng K K B, no? Kanya-kanya bunot.
Alam mo, eh, ko naman sana.
Ha?
Ipopost ko muna ito. May pagkain naman sana sa bahay.
Bro.
Hindi ko tuloy nakain yun.
Ako nga, nag-iwas-iwas nga ako kumain sa labas. Madami sa mga seasonings.
Oo.
Maganda yung lutong bahay.
Tignan mo yung, yung lasa nung sinangag nila bro.
Ma maalat.
Ang alat. Ang daming asin.
Maalat. Kaya
Kaya naman ako ng maraming, nakatat, apat ako na tubig eh.
apat na, apat na no?
Baso ng tubig. Ang alat bro ng ano, sobra.
Baso. So, so ngayon bro, satisfied naman hindi?
Busog. Satisfied bro.
Busog.
Satisfied. Satisfied bro kasi pagkakasama tayo, kompleto tayo.
Satisfied ka. Ayun.
No? Kompleto tayong lahat. Kasama si Rachel. Trixie nandito rin, di ba? Kompleto tayo mga.
Ayan, si Trixie.
Saan? Kuya, ikaw bahala sa amin pag nagpapicture kami na.
Yes. Ewan po, tita, ng uh, Rome, Italy.
Maray na lang kapatid mo.
Alam niyo na po, no?
<laughs>
Binigay na po natin kay Langga Rachel yung para sa kanya.
Mari na lang taka tugang mo.
Alright.
Oo.
Tugang mo.
Kapatid niya si Super. Kaya makakapapicture tayo. I P.
Ayan po mga kalingap, pauwi na kami. Ayan, ito na mag yung maglangga.
Dad.
Ayan na.
Siyempre,
Hatid na po natin.
Kain kami, uh, hindi naman alam, kumbaga nagka ano lang, nakita niya sila Rachel kasama.
Ay, dito kami sa likod. Yung mga nasa loob, huwag papasok dito sa likod.
parang bata lang. <laughs>
<laughs>
Saan kami? Sa loob kami.
Sa labas na.
Sa loob.
Puno na sa loob. Oh, sibog lang, sibog, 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 sibog.
Sibog! Sibog!
Sibogi, sibogi.
Ay pa.
Ah, isa pa, isa pa. Akyat lang, akyat.
Kaya ko yan.
Ay, yung bata, pakyatin. Ay, sorry.
Bata, bata, bata.
Tanggapin mo yung bata. Ma Mario, baka mahulog.
Kuya Mar.
Kuya, patabi. Ay, dito ba kami?
Yan, yan. Ah, meron pa dito ah.
Ayan.
Aray.
Ayan, dito kami sa likod.
Tangkad mo kasi.
Hawak, hawak.
Dalawa na lang, kulang.
Sige na, ikaw na lang kulang kaya.
Baka may
<laughs> Konduktor, ang konduktor.
Okay. Bayad po.
Saan na yan?
Baka may nakaapak.
Ay! Sabihin mo nga dyan, no? Sa Gabon muna tayo, Gabon.
Tama, tama.
To!
No!
Bababa natin tong
Gabon!
Yes.
Gabon, Gabon!
Gabon. Gabundo.
Gabon, gabon.
Gabon.
Gabundok.
Walang tawa-tawa rin. <laughs>
<laughs> Tawa. Gabon, gabon.
Gabon.
Uy, grabe.
Ay, uy!
Stiga.
Ah, Nips!
Hi, Alex!
Ferrari ah, Ferrari.
<laughs> Tingin sila lahat. <laughs> Wala kaya
Ay, baka
Gulat na
sa sasakyan.
mahulog sayang yung iPhone!
Sayang yung bago.
Bala na. Bala na mahulog ako, huwag lang yung iPhone.
<laughs> Ganyan talaga.
Sayang yung
Sayang, mahal pa man.
To, huwag mo kang biglain to. Pinapatunog niya talaga yung muffler niya eh.
Oo.
Grabe.
Astig ang bird.
Nilagyan ba?
Nakita ko sila Tita Maris sa kanina.
Asa?
Sa New World.
Okay.
Kasama si Ate Angela.
Ayan po ngayon mga kalingap, pauwi na kami.
Ay, grabe. Ay, Nips.
iPhone!
Nakakatakot.
No! Pag natakot may pa ganun.
Siyempre.
Parang ano naman yung mga tao na to.
Hindi nga.
Yo, man! Hindi ko na maayos yung sarili ko dito, tapos may paganyan-ganyan ka pa.
Kaya, huwag mo na isipin na may kamera.
Oo, kasi.
Woo! Pa naman, nakakainis naman to.
Dandan lang.
Napipiyok na lang ako. Ano pati yan, oh?
Inagat.
Kaya pa din pati sa lansones. Yung lansones, binaba ko.
Oo, ano to? Wala, kinain nila to. Kaya dito yata naiwan. Baka ninakaw na, inikit na.
Ilan ka dyan?
No, wala namang ano ah. Di ba tayo nagmamadali ah?
<laughs> Wala naman tayong hinahabol na oras.
Wala naman siyang sinusundan dyan.
Hindi, tatawag ata si uh, Mister N, uh, si Teacher N.
Ay, basta.
Ano ba itong mga tao na to? Parang siya ang buhay lagi.
Hanip sa tunog ah.
Ilan ka dyan? Grabe.
Straight to heaven.
Lahat pala niya nasasagot ko, parang siya ang buhay.
Hindi pala dito.
Ganito pala sa likod.
Oo.
Toto kasi naging stop ng ano yan, naging stop ng ano, Fast and Furious. Oo.
We?
Ay, stop yan. Nag, ano yan, nag-extra yan.
Sa loob ng mga ano lang, kalma lang.
Dati, pag tinanong ko,
Oo. Oo, tanungin mo. Kaya, kaya, kaya siya magmaneho.
Hmm.
Lohay, lohay.
Loy. Ayan po mga kalingap, uh, sa ngayon po nandito na po tayo sa bahay ni Rachel at uh, naihatid na po natin sila. So hanggang dito na lamang po mga kalingap ang ating video. At uh, maraming salamat po. Yan po, na rin kayo.